Oh.
Di ba kinausap niyo si Ke- di ba kinausap niyo si Kevin?
Shh, huwag ka maingay. Bini, binibidyo ko yung snore niya. Hanggang may nyerk-nyerk. Akala niya G G lang ako sa nyerk-nyerk. Malapit na mag-nyerk-nyerk yan. Mag-nyerk-nyerk yan. Oh. Isa pa. Ang tagal naman ng nyerk niya. Gumagano niya. Kevin! Sabi mo, para may ebidensya ako. Sabi mo, hintayin mo ako. Tapos natulog ka naman. Ginigising kita, ginigising kita. Kanina pa, nakabihis na ako. Hanggang ngayon, wala ka pa. Paalis na ako. Bye! Kevin! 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 Tama na nga.